Isa. Kapag ang isang bagay ay sapat na mahalaga, ginagawa mo ito kahit na ang mga posibilidad ay hindi pabor sa iyo. Dalawa. Nakikita ko itong mangyari o maging bahagi nito. Ang pagkabigo ay isang pagpipilian dito. Kung ang mga bagay ay hindi mabibigo, hindi ka pa nakakapanibago. Apat. Sa tingin ko, pinipili ng mga ordinaryong tao na maging pambihira pwedeng kunin. Lima. Ang mahuhusay na kumpanya ay binuo sa mahuhusay na produkto. Anim. Napakahalaga ng pagtitiyaga. Hindi mo kailangang sumuko, huwag kang susuko. Pito. Ang unang hakbang ay itatag na posible ang isang bagay, pagkatapos malamang na mangyayari ito. Walo. Kung gumising ka sa umaga na iniisip na mas maganda ang kinabukasan mangyayari. Ngunit ito ay isang maliwanag na araw. Kung hindi, hindi. Basta kontrolin mo kung ano ang mangyayari sa basket na iyon, hanggang doon ay okay na itago ang iyong mga itlog sa isang basket. Sampu. Hindi ka dapat kumilos ng iba dahil magkaiba sila. Dapat silang maging mas mahusay. Labing isa. Ang daan patungo sa opisina ng C E O ay sa pamamagitan ng opisina ng C F O, hindi dapat at dapat sa pamamagitan ng marketing department, hindi kailangang sa pamamagitan ng engineering at disenyo. Mayroong pangunahing pagkakaiba, kung titingnan mo ang hinaharap tingnan mo, sa isang sangkatauhan na isang manlalakbay sa kalawakan sibilisasyon at hindi isa. Labintatlo. Sa tingin ko, napakahalagang magkaroon ng feedback loop, kung saan palagi mong iniisip kung ano ang iyong ginawa at paano mo ito mapapabuti. Labing-apat. Ang mga aral ng kasaysayan ay magmumungkahi na ang kakulangan sa sibilisasyon ay isang posibleng paliwanag sa kawalan ng ibang mga sibilisasyon. Labinlima. Gusto kong mamatay sa Mars. Hindi lang in effect. Labing-anim, ang katotohanan ay mas mataas ang presyo ng gas kaysa dyan dapat magastos dahil nakakasira tayo ng kalikasan hindi kasama.
Labimpito. Sa tingin ko, napakahalaga na magkaroon ng feedback loop, kung saan palagi mong iniisip kung ano ang iyong ginawa at paano mo ito mapapabuti. Labing walo. Sa tingin ko ang pangangatwiran mula sa mga unang prinsipyo sa halip na pagkakatulad mahalagang gawin. Labinsyam. Sa tingin ko may magandang balangkas para sa pag-iisip. Ito ay pisika. Alam mo ang uri ng argumento ng unang prinsipyo. Quote ni Abdul Kalam dalawampu. You have to be pretty driven to make it happen. Kung hindi, magiging miserable ka. Dalawamput isa. Kung ang isang bagay ay sapat na mahalaga, kahit na ang mga posibilidad laban sa iyo, ngunit dapat mong gawin ito. Dalawamput dalawa. Masarap magustuhan ang mga taong nakakatrabaho mo mahalaga, kung hindi, ang iyong buhay, at ang iyong trabaho ay medyo magiging miserable. Dalawamput tatlo. Ang pinakamagandang bahagi ay walang bahagi. Ano ang pinakamahusay na proseso? Hindi ang proseso. Mas mababa ang timbang nito. Simple lang. Dalawamput apat. Gusto kong maging sa cover ng Rolling Stone. Dalawamput lima. Ang kinabukasan ng sangkatauhan ay mahahati sa dalawang direksyon, alinman ito magiging multi-planet, o limitado ba ito sa isang planeta magkakaroon at sa huli ay isang extinction event ang magaganap.